Magandang hapon na Senador Gringo Honasan.
Nako, magandang hapon na sa Senyor Ray.
Opo, magandang hapon po.
Maraming salamat po sa pagkakataon na ito.
Naalala. Oh, naalala kita noon eh. <laughs> Doon tayo din eh. Ikaw, nung panahon na sinusundan ka rin namin noon na ng ganito rin yung sitwasyon. Anyway, parang history repeat itself. Anyway, gusto lang ho namin malaman eh, nagparating po kayo ng anumang ng reaksyon dito po sa ginanap o ginawang pag-aresto po ngayon ng mga otoridad kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Opo.
Ano po ang nakikita ninyo? Kasi po nagbigay na po ng reaksyon kanina ang si Senador Imee Marcos at iniisip niya na sabi niya panibagong gulo lang itong ginagawa daw sa pagkakadakip na ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kayo naman po ay nakuha ho namin ng ilang statement sa inyo na sinasabi niyo na ito ay hindi makatwiran at hindi din naayon sa ating pamantayan ng ating umiiral na batas. Ano po ba masasabi niyo rito? May karagdagan po ba kayo dito?
Senyor Ray, no?
Mm-hmm.
Ang sagot ko dyan sa katanungan ninyo is mas maraming katanungan.
Mm-hmm.
<laughs> Dahil ang sinasabi ko po rito, eh, ang ugat ng issue dito ay hindi yung kampi-kampihan, no? Pro or anti administrasyon o former president. Sa aking pananaw, Senyor Ray, ang issue rito ay yung kasarinlan natin.
Okay.
Hindi ba nagsabi ng ating Pangulo at yung Department of Justice na gumagana yung hustisya natin, yung mga korte natin? Di ba? So, ano, ipapaubaya ba natin ang pagpapataw ng hustisya sa isang dating Pangulo, nagkataon na isang dating Pangulo, sa tigalabas?
Okay. Mm-hmm. Opo.
Di ba? Ibang yung korte, International Criminal Court.
Opo. Mm-hmm.
Okay, inaamin ba natin na hindi na gumagana ang hustisya sa ating sariling bansa?
Okay.
Yan sa tingin ko, Senyor Ray, ang issue rito.
Opo. Mm-hmm.
Ipinauubaya na ba natin yung kasarinlan natin sa ibang mga korte, ibang proseso? Hindi ba natin kaya na magpataw ng hustisya nagkataon na isang dating Pangulo?
Ayun.
Kung hindi natin kaya, sa tingin nyo, kakayanin natin magpataw ng hustisya sa pangkaraniwang Pilipino na sumisigaw ng hustisya?
Mm-hmm.
Yun yung mga katanungan sa aking puso at sa aking isip ngayon, Senyor Ray.
Okay. Mm. Opo. Mm-hmm. Ayun. Ibig nyo sabihin, parang sinasabi niyo yung sovereignty ng ating bansa parang wala. Parang ganon? Absent.
Parang pinaubaya na natin.
Mm. Mm.
Ako mismo, Pwede ako magsalita ng ganito dahil naranasan ko yan.
Mm. Opo, opo.
Oh, si former President Estrada, oh, former President Gloria Macapagal Arroyo, dumaan sila sa proseso.
Mhm. Mhm.
Dumaan din ako sa proseso. Oh, nabigyan kami ng pagkakataon para magpiyansa. Ginawa yon sa sarili natin bansa. So anong pinagkaiba ngayon dito?
Yon. So ngayon nga, nagiging bulong-bulungan, baka daw dadalhin na po ito sa the Netherlands. Hindi ho namin alam kung gaano katotoo itong balitang ito. Na doon po nakatutok yung aming reporter sa Villamor Air Base hinggil sa bagay na ito, Senador.
Well, Senyor Reno, inaalala ko rin, ito ba yung nakakabuti? Hindi lamang sa kasarinlan natin, kundi sa kalagayan ng ating bansa ngayon.
Mhm.
Ang dami-dami natin problema. Nasa gitna pa tayo ng pangangampanya sa darating na halalan sa Mayo.
Opo.
Nakakatulong ba ito?
Mhm.
Ito ba, siyempre, nanonood o nakikinig yung ating mga kababayan, lalo na yung mga kabataan natin, no?
Opo.
Yung mga susunod na henerasyon ng leader at mamamayan natin. Hindi lang ito national, kundi global, no?
Mhm. Opo.
Okay. Ang tanong nila, itong mga pangyayari ngayon, ano ba ang epekto nito sa buhay namin?
Okay.
Di ba?
Mhm.
Ito ba yung matutugunan yung lumalabas sa mga survey na marami pa rin nagugutom, maraming walang bahay, maraming walang akses sa edukasyon, sa kalusugan, at sa yung katotohanan, makatotohanan na impormasyon.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
So nababaling na naman ba yung pansin natin, no? Galing dun sa mga tunay na problema dito sa sitwasyon ngayon na nagaganap, na nasasaksihan natin.
Okay.
Yun ang mga katanungan sa isip at puso ko.
Okay. Kasi po nagulat din kami na yung pagka-aresto po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay matapos daw pong matanggap ng Interpol Manila ang opisyal na kopya ng arrest warrant mula po sa ICC. Eh di, lumilitaw po. Nakakonekta pa rin tayo sa ICC. Hindi pa rin tayo independent sa ICC. Ganun po ba yon? Parang ganon.
Hindi ho ba ang pagkakaalam ko nagbitiw tayo sa pagiging membro niyan.
Nag-withdraw na tayo, tama? Aha.
So ano, hindi ko maunawaan na, Senyor Ray, no?
Mhm. Mhm.
So sabi ko nga kanina, ang sagot ko sa katanungan natin kung ano tingin ko rito, mas maraming tanong kaysa sagot eh.
Mhm. <laughs> Yun nga po ang tanong. Ang tanong ay tayo ba talaga totally humiwalay o kumalas sa ICC o hindi? Yun lang po siguro.
Ay, dadagdagan ko pa, Senyor Ray.
Sige po.
Ito mo yung West Philippine Sea issue.
Aha.
Oh, may arbitral ruling.
Aha.
Oh, nasusunod ba?
Okay.
Bakit tayo pinagbabandaan pa? Yung na water cannon.
Mm.
Ano to? Selective.
Okay.
Di ba? Kung pabor sa atin, kung may banta sa atin, okay sa atin.
Mhm. Mhm.
Di ba? Defensive tayo.
Mhm. Mhm.
Ito, simple-simpleng due process, rule of law, nasa saligang batas.
Article 3, Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process and the rule of law. And nakikita ba natin ngayon yan? So, isang katanungan na naman yan.
Okay. Sabi niyo ko kanina, Senador, the rule of law must prevail. So, pag sinabi nating the rule of law must prevail, ibig sabihin, yung ating justice system ang dapat na umiral at hindi maaaring umiral ang justice system ng ibang bansa.
Opo.
Ganun po ba yun?
Opo, at ang basehan ko po rito, yung pagkakaintindi ko sa sinabi ng ating Pangulo at ng Department of Justice na buo at gumagana yung ating mga korte at yung sistema sa hustisya.
Mm-hmm. Okay.
So ngayon, nagbago na bang sitwasyon? Hindi na ba gumagana? Hindi ba natin kayang pairalin ang hustisya? Eh, nagkataon lang na si former President Duterte yan. Eh kung pangkaraniwang Pilipino yan. So, sorry na lang.
Okay. Senador, panghuli lang po. Ano po ang initiative na gagawin po ninyo ngayon? Dahil sa inyong nakikita, sabi nyo, atong nangyayaring ito ay masasabing isang mapanganib na president o president. Eh, ano po ang pinaka-alternative na pwedeng nating ma-overcome natin itong sitwasyon na ito ngayon at this point? Sa nakikita nyo?
Well, hindi ko masasagot yan ng maayos sa Senyor, eh, no?
Opo.
Dahil alam niyo naman, no? Ako'y nakikinig lang, nanonood. No?
Opo.
Siguro mag-isip-isip tayo.
Mhm.
Hindi pa naman siguro huli ang lahat, no?
Mhm.
Pero ayokong mauwi na naman to. Pag naubusan naman tayo ng pasensya, ano gusto natin mangyari? Lalabas na naman tayo sa sistema. Hindi po.
Mhm.
Ang dapat dito na solusyon ay mapayapa, legal at mahinahon na pamamaraan sa pagpapataw ng hustisya. Sabi ng ating Pangulo, sabi ng Department of Justice, gumagana naman yung mga korte natin dito sa ating sariling bansa.
Okay.
So bakit hindi natin napadaanin sa proseso?
Okay.
So, yun ang mga naisip ko ngayon. No?
Opo.
Ano nagpipigil sa atin?
Mhm.
So, ito mga aking So, mapayapa, mahinahon, at legal na pamaraan dito sa sarili nating bansa na sinabi mismo ng ating Pangulo, ng ating Department of Justice, buo naman at gumagana at epektibo ang ating sistema sa hustisya at mga korte. Ano ba talaga ang nagpipigil sa atin para pairalin niya?
Okay, mga maaaring nakikinig sa atin ang ilang mga otoridad natin, mga nasa gobyerno natin na senador, baka pwede na kayong manawagan o nasa sa inyo po yan, kung nais ninyong magkaroon kayo ng appeal sa lahat sa pamamagitan ng aming himpilan ngayon, Senador.
Well, ako, panawagan ko lang bilang private citizen.
Opo.
No, eh, maging mahinahon tayo. Isipin naman natin yung ating bansa, dami nating hinaharap na sitwasyon. Isipin natin yung kinabukasan ng ating mga kabataan, yung talagang pinagkakaingatan natin na yaman. Ito yung susunod na henerasyon ng mga national at global leaders at mamamayan natin. Ito bang ibig nating halimbawa na ipamalas sa kanila? So, mga katanungan, so maging mahinahon tayo, mapayapa, mahinahon at legal na pamaraan sa sarili nating bansa. Yun po ang aking panawagan at aking panalangin.
Maraming salamat, Senador, sa inyong pahayag at maraming salamat po muli at sa inyong pagbibigay daan sa amin ng piling.
Salamat po, Senyor Ray.
Okay, salamat po.
Mabuhay po ang sambayanan.
Mga kaibigan, si dating Senador Gregorio "Gringo" Honasan.